Angelo? Angelo, doon ka.
Please, kanya-kanya sayaw yan. Sige, kung ano yung alam mo. Kung ano yung alam mo, sayaw mo. Sabi ka na kahit na ano, sayaw. Yan, sige. Sige, okay. Pagalingan na lang yan. Nanay Carmen. Sige. Igiling mo pa, Nanay Carmen.
Hindi, alam mo yan ah.
Nanay Carmen, igiling mo hanggang ilalim.
Pinapractice mo yan, Angela.
Sige.
Ano, ano to?
Sige, Angelo, Albert, sige, pagbutihin ang pag-kembot, indak, sige.
Yan si Angela. Oh, ang galing ni Krista, oh. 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 <laughs> Oh, sabay-sabay na yan. Alam niyo na.
Oh, kaya. Kaya. Uh, ganito lang, napakasaya na natin, Kuya Bangning.
Oo. Habang tayo nabubuhay ng habang sa ibabaw ng mundo, sasaya na tayo.
Oh, kahit na hindi tayo ganun kayaman, sabi nga, nabubuhay lang tayo sa ibabaw ng lupa kahit na hindi naman katulad ng iba.
Mm. Oo.
Pero may pagmamahalan, walang katumbas yun sa karangyaan ng iba, di ba? Di ba, Kuya Bangning?
Opo.
Oo. Oo. Kaya mo? Hmm. Yung may magmahal lang tayo, yung may magmahal lang mga kajali, Kuya Bangning, hindi ba sapat na yon?
Sapat na.
Hmm. Basta't ako, ako, ganun lang naman ang, ang pangarap ko, napaka ano lang eh, simple lang eh. Yung may mga nagmahal, Kuya Bakning, ng mga kajali, parang ako eh, pag nagising ako sa umaga, full energy ako, lalo na pagbasa ko sa comment.
Kahit, kahit ganyan lang kulit yung pami- pamilya niyo mga malalasta, simple lang pero mababait na tao kayo. Wala kayong pinipili na tao o mahirap man o mayaman. It's still the same.
May kailangan ka ba?
Wala kwelito.
Ah, kala ko may kailangan ka eh.
Wala kwelito.
Ah, thank you, Kuya Bakning, sa iyong masarap na message.
Okay.
Ayan.
Walang anuman.
Ayan sila, Teklito po. Ayan, nagsasayaw na po silang dalawa ni Nanay Carmen. Ayan.
Ganda-ganda dito. Ah, ito na rin po tayo sa malapit sa fish pond. Mag magandang hapon kayo sa ating mga Kajali.
Okay.
Magandang hapon po, mga Kajali!
Magandang hapon po mga Jolly!
Nanay Carmen na maganda.
May sabay, malakas kailangan gusto mo, malakas! One, two, three!
Magandang hapon po, mga Kajali!
Magandang hapon!
Ay, naku, si, ba si Balbas, oh. Ang taba na ni Balbas, oh. Nakakatuwa.
Ayan.
Albert, doon ka, sayaw.
D J Soy Mix.
Angelo, doon ka.
Naninigas. Naninigas.
Boss, sige.
Ginagaya. Ah, alam ko na sino ginagaya nyo.
Naninigas.
Angelo,
Sayaw! Para kay ate. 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 Para doon sa nagbigay ng ano.
kay tita.
Pa-chicken, tita. Para kay tita. Oh, galingan tayo.
Albert, sumama na kayo doon, doon sa kahit sa likod.
Oh, basta dili ka.
Ay, ay, Angelo, doon ka.
Please. Kanya-kanya sayaw yan. Sige, kung ano yung alam mo. Kung ano yung alam mo, sayaw mo. Oh.
Wala na akong daw.
O, di naman yan. Sabi ka na kahit na ano. Sayaw. Yeah, sige. Sige, kembot na, kembot.
Nandiyan na si Kuya magdito.
Sige, kanya-kanya sayaw.
Ay, sorry.
Pasensya na po kayo, mga Kajali.
O, pili tayo na isa ah. Ulit-ulit na lang yung sayaw eh. Pili tayo na isa ah.
Pahawak mo kay Angel.
Ah. Yan, sabay-sabay.
Go, Nanay Carmen! <laughs>
Ito.
Oh, sige, Nanay Carmen, oh, go!
Sige, okay. Pagalingan na lang yan. Nanay Carmen. Sige.
Angel, alam mo yan.
Igiling mo pa, Nanay Carmen.
Angel, alam mo yan ah.
Nanay Carmen, igiling mo hanggang ilalim.
Pinapractice mo yan, Angel, ah.
Sige.
Ano, ano mo?
Sige, Angelo, Albert, sige, pagbutihin ang pag-kembot, indak, sige.
Yan si Angela. Oh, bulot siya, bulot.
Papayaan mo na eh.
Oh, ang galing ni Krista, oh. Oh, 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 oh. Oh, sabay-sabay na yan. Alam niyo na.
Oh, paya.
Pa, pa, ya.
Paya. Oh.
Maynard!
I must be crazy now. Maybe I turn too much. But when I think of you, I long to feel your touch, to whisper in your ear, words that are old as time, word only you would hear. It's only you were mean.
Wala ba kayo kamay?
I wish I could go back to very first day I saw you.
Should may move when you look in my eyes. 'Cause by now I know that you feel the way that I do. And I whisper this word as you lie by my side. I, I love you. Please say you love me too.
Grease I up to grease I up. Buti-buti mo, Panginoon,
Lakas mo konti.
sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal.
Ang iyong
Ang iyong akay walang hanggan.
hanggan.
Pinupuri, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon.
Dakilang Diyos, tunay na ika'y tulad, tunay na ika'y magbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Tunay na ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Unite.
Ako'y napahanga nyo, mga Kajali. Tingnan nyo naman, mga bulilit, no? Ay, ako po'y natutuwa at yung puso ko parang tumatalon po sa napanood ko. Mas lalo po kayo, mga Kajali. Paniguradong natutuwa po kayo sa mga bata na to. Yan.
Oh. Eh, kumain na tayo, Bes.
Eh, eh paano kakain na tayo? Baka dumilim na na naman yung pagkain natin, hindi na naman na natin makita. Amen.
Amen.
Yan. Sige, sige, kain na po tayo. O sige, ihanda nyo na yung mga ano. Sige, plato, plato.
Kutsara, ah, Angela.
Yan. Ah. O sige, kumuha na ng chicken. Ayan.
Wait lang, ah. Bes, ikaw na mag-ano.
Napakita mo na ito, di ba? Ayan, may chicken. May spaghetti.
Ah, ah, may pansit.
Ayun, may pansit po doon. Ayun.
Nanay Carmen, pansit.
Ayan, ano, ah, pwede ba ang ano, sigaw natin dyan? Kain po mga Kajali.
Kain po mga Kajali.
Kain po, mga kajali!
Salamat po kay Tita.
Salamat po
Salamat po
Salamat po kay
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 Tita.
Tita!
Parang kulang yung ano, energy. one, two, three.
Salamat, salamat po kay Tita!
Kay Tita.
Isa pa, one, two, three.
Salamat po kay Tita!
Salamat po kay Tita.
Salamat po Tita sa
Yun lang.
Ito muna, alisin muna natin dito
Ha?
Ah?
para
para hindi na, yan.
Chicken lang, wag na yan. Masarap ba yan?
Sakon silang po.
Yan, yun.
kanin na
Oh, Daniel,
Pwede na.
spaghetti.
Chris, pahingin ng chicken.
gumanong ka naman. Para siyempre, para naka-vlog kayo, para nakita kayo lahat. Yan, oh, di ba?
Masarap yung ano, sasa. O, pa, pa kayo, nay, kanin, ka, kanin.
Sina Tatay Bagning, oh.
Para makita yung subo nyo, kung gaano kasarap yung binigay ni Tita sa inyo.
Nay, kanin.
Kuya Bagning, gusto mo yung spaghetti? Bel. Ano lasa?
Kaya kumuha kayo ng gravy. Ilapit niyo yung plato niyo. Para hindi tapon-tapon.
Ano yung green? Ito yung green. Ay. Jollibee.
Kuya Bagning, spaghetti.
Meron kumain.
Ayaw mo?
Pwede mo manok.
Meron kaya.
Yung ba, isa pa, yung ano lang.
Manok, oh.
Sabi. Lasang mais po. Ano?
Sausawan.
Pati mo naman yung gravy.
McDonald's? Oh, Jollibee.
Ayaw niya.
Ito yung akin na nipa. Hmm, McDo.
Hindi pa nga kumain.
Hindi eh.
Yung, yung gravy. Ano, ano lasa ng gravy sa'yo?
Gumanon, no?
Kuya Paknay.
Parang, parang na, nasa ano, sa mangin, manginasal yung sauce niya.
Sa may manginasal.
Oo, yung sauce niya, yung lasa.
Natikman mo na yung ano, yung gravy ng ano, yung sa may McDo.
Mm.
Sa Jollibee, natikman mo na rin. Anong mas masarap yung luto ni Janet mo?
Nakaya naman, be.
Masarap, yung ano.
Mas masarap yan.
Mm.
Oh.
one hundred percent.
Ilagyan ko kasi yan ng mushroom.
Ikaw, doon ka sa dulo. Mas maganda yung meron yan, mas maganda yung gano'n, no? Meron yan.
Okay lang ba ang tech guru nyo si Teklito?
Opo!
Ah, yan ang gusto ko. Ah, mga ano, team positive. Di ba ang gusto ni Teklito, team positive?
Opo!
Ang hina.
Opo!
Nanay Carmen, okay ka lang ba?
Opo.
Mahina, lakasan mo.
Opo.
Okay.
Mahina talaga si Nanay Carmen magsalita.
Yan ang, uh, ano, gusto ko naman sa mga nanonood, eh, gusto ko laging positibo sa buhay.
Yun.
Kaya lagi ninyong tinatandaan to. Ang payo ng Teklito, positibo yan. Kahit na mahirap, masarap mabuhay. Di ba, Nanay Carmen?
Opo.
Mahina.
Opo.
Ayan.